Nandiyan sumatim sa Hong Kong, tutuklasin ang abandonadong paaralan na ito. Maaari kang magpahinga rito maghapon.
Marami pang naiwan at gusto ko ang vibe. Siguradong malapit lang dito ang punong guro.
Maaari kang makakuha ng ideya kung gaano karaming mag-aaral ang malamang na nag-aral sa paaralang ito.
Nakakakilabot na tuklasin ang silid na ito.
Oh, sobrang maingay na tayo. Bumaba na tayo ngayon.
Oh, tara na. Ito.
Ang gusali ng St. Peter's Secondary School sa Aberdeen, Hong Kong ay naiwang bakante ng isang dekada mula nang ilipat ang paaralan noong 2012.
Kahit na malaki ang pangangailangan para sa pampublikong pabahay at mga pasilidad ng panlipunang kagalingan sa Hong Kong, hindi pa rin ibinabalik ng gobyerno ang mahalagang lupang ito.
Marami ang nagsasabing dapat sundin ng Education Bureau ang probisyon ng paglilipat ng paaralan na ibalik ang lumang gusali ayon sa itinuro ng isang audit report noong 2015.
Nakikipag-usap ang Catholic Diocese ng Hong Kong na namamahala ng paaralan sa Land Department ukol sa pagbabalik ng lupa. Gayunpaman, kailangan pa ring matukoy ng gobyerno ang buong saklaw ng lupa na kailangang ibalik na nagdudulot ng patuloy na mga alitan at kalituhan. Ang kalagayan ng St. Peter's Secondary School ay nagpapakita ng mas malawak na mga problema sa pamamahala at paggamit ng lupa sa Hong Kong, lalo na sa gitna ng kakulangan sa pabahay at pangangailangan ng karagdagang pampublikong pasilidad.
Ay, ang pagkaantala ng gobyerno sa pag-angkin muli ng mga ganitong lupa tulad ng napatunayan sa kasong ito at mga katulad na sitwasyon sa iba pang mga abandonadong gusali ng paaralan ay nagpapakita ng mga kahinaan sa administrasyon at pangangailangan para sa koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang mga departamento. Sa ngayon, ang abandonadong paaralan ay nananatiling nasa alanganin at ang dating destinasyon para sa mga bata na matuto ay nakalimutan at iniwan para sa mga naghahanap ng thrill na tuklasin ang natatanging tanawin nito ng lungsod. Mga kamusta? Maligayang pagbabalik sa channel. Ako si Steve Ronin at sasama tayo sa mga kabigha-bighaning pakikipagsapalaran.
Narito ako kasama ng aking mga kaibigan sa serye ng Asia. Sa loob ng 10 araw, tutuklasin namin ang ilan sa mga pinakakahangahangang abandonado at kinakatakutang mga lugar dito.
Ay, galing tayo sa Hong Kong at ngayon, nandito na tayo sa itaas ng abandonadong paaralang ito na tunay na astig. Kita rito ang kamangha-manghang tanawin.
Ipapakita ko pa sa inyo ang higit tungkol dito mamaya dahil matagal itong umakyat dito para sa aking intro. Bumalik tayo sa simula ng pagtuklas na ito.
Bago magsimula ang adventure, i-thumbs up at magkomento kung saan ka galing. Sana nagustuhan mo ang video na ito.
Ngayon makikita ko kayong lahat sa dulo. Mukhang talagang maganda ito. Sige, lahat tayo kumakain lang dito, nagpe-prepare na kami para mag-explore. Kaya ang banda ko ay tumutugtog dito. Malapit lang kami, siguro mga 3 minuto lang ang layo. Unang puntahan, ito ay isang abandonadong paaralan, pero tatapusin ko muna ang mga noodles na ito. Tignan mo ito, tignan mo kung gaano kaganda ito. Wow, mga kaibigan, anong kahanga-hangang pagkain. Iyon ngayon, pupunta na kami sa abandonadong paaralan. Nandito lang ito sa kalye. Siguro mga 3 minuto lang na lakad pababa. Sige, kaya palagay ko, itaas ito sa burol, magandang mural dito sa harap. Oo, kaya palagay ko ang paaralan ay pag-aari ng isang Katolikong organisasyon. Kaya mayroon kang mural ni Jesus dito ha, may sementeryo. Hindi pa ako nakakita ng sementeryo na ganyan dati. Nakakita ako ng baka may katulad sa Japan, pero maganda ang layout dito. Sinusubukan naming makahanap ng paraan para makapasok, kaya makikita ko kayo kapag nakapasok na kami. Kakarating lang namin sa likod ng gusali, may tao sa malapit pero mas nasa harap sila kaya sa tingin ko ligtas tayo mag-explore sa likod. Kaya minsan na nag-iiwan ang mga herbets ng mga pista tulad nito para makarating sa tuktok ng bintanang iyon. Tingnan natin kung mabubuksan ito. Tama, walang paraan. Kakarating lang namin sa abandonadong paaralan. Mas cool ito kaysa sa inaakala ko dahil may buong complex ng apartment sa likod ko. Baka tinitingnan tayo ngayon ng mga tao at naiisip nila na gusto nilang maging kasing cool natin at posibleng papalapit na sila sa atin. Ang lugar na ito ay sobrang astig bagaman marami pang mga bagay ang naiwan dito. Oh, graffiti sa lahat ng dako at nagugustuhan ko ang vibe ito. Marahil ang pinaka-cool na abandonadong paaralan na aking na-explore. Hanggang na ngayon pero pawis na pawis ako. Tingnan mo ang aking pawis, ito ay totoo na isang misyon para makapasok.
Ating tangkilikin ang ito mapasayan sa paaralang ito dahil nandito na tayo.
Hindi ako masaya dahil iniwan ko ang aking pangunahing kamera. Ang Sony ay isang nakaraniwan kong ginagamit sa pagkuha ng video. Ngayon, kumuha ako ng video gamit ang Pocket. Kahanga-hanga ang kalidad at maganda talaga ang audio nito.
Mga kaibigan, ituloy natin ang pakikipagsapalaran. Siguraduhin pindutin ang thumbs up at mag-iwan ng komento sa ibaba. Suriin natin ang lugar na ito mula sa ating pinagsimulan.
Nakarating ka na ba doon, Rich? O ito'y
Isang larawan ng kung ano ang itsura ng lugar na ito noon.
Tulad ng dam, ito'y talagang malinis, hintay. Ito ba ang gusali? Oo, tama sa harap nila. Oo, hindi ito ay talagang sobrang cool.
Talagang cool na mahanap si Josh ay nakahanap nito at itinapon ito dito para sa amin. Kaya oo, sana makahanap kami ng mas maraming larawan ng nakaraan. Wow, ito ay talagang maganda, mga guys, cross-country, running, badminton. Malamang lahat ito ang mga sports na nilalaro nila sa paaralan, football, volleyball, basketball. Malamang ito ay talagang marumi. Tingnan natin kung makukuha ko ito. Ito ba ay tumatalbog pa? Hindi.
Eh, makakakuha ako ng dalawa pang pagkakataon. Sige, Rich, kung makukuha ko to, kailangan mong bigyan ako ng bubble tea. O, unang pagkakataon, unang pagkakataon, unang pagkakataon.
Nakita ito ng camera, nakita ninyo yon, di ba? Nakita ninyo yon? Sige na nga. Wow, meron pang mga larawan dito.
Ito ang lahat ng mga estudyante.
Magbibigay ito ng karagdagang mga classroom. Dito. Ay, hindi talaga. Ito ang auditorium. Sumpa.
Malamang na maraming mag-aaral ang pumapasok sa paaralang ito batay sa laki ng silid.
Mas maraming larawan dito.
Ito yung mga guro at baka pati ang principal. At meron ding ilang mga estudyante.
Tiyak ko nandito rin ang principal.
Ang ganda ng natagpuan natin, mga kaibigan.
Titingnan pa natin ang iba pang mga silid-aralan. Gusto ko pang mag-explore.
Ayan, isa pang silid-aralan. May mga naiwan na board games. Uy, tingnan mo yung malaking globo.
Naaliw ako ng sobra sa mga globo. May simbahan sa tabi natin. Siguro doon nagdadasal ang mga estudyante.
Tingnan mo kung gaano kasagana ang halaman sa hagdan.
Marahil ito'y patungo pabalik sa basketball court.
Para itong pugad. Ngayon sa mataas na gusaling ito. Tingin ko ito ang gusali na may pinakamaraming silid-aralan, laboratorio ng kemikal, at kung ano-ano pa. Lahat ng klase sa sining, nandito. Bilisan ko lang ito.
Ipapakita ko sa inyo ang pinakamagagandang kwarto dito. Sisimulan ko sa pinakataas at bababa ng paisa-isa. Ito ang tuktok. Mula dito maabot natin ang bubong.
Maaari mo bang buksan?
Mas maganda kung bababa tayo ng isa pang palapag para suriin ang mga silid-aralan. Ang ganda talaga ng tanawin. Wow! Tingnan mo ang silid-aralang ito.
Mayroon pa rin akong PC dito. Ito'y Dell PC.
Wow, this is way down my speedway.
Makakakuha ka ng magagandang larawan sa abandonadong paaralang ito.
Mga bagay na nakapaskil sa board. Walang layunin, ito'y parang buhangin na walang kompas. Napansin ko sa mga paaralan dito sa Asia, maraming motivational na mga bagay na nakapaskil sa mga pader. Grabe ito, hindi makatotohanan. Isipin mo, bilang isang estudyante na lumalabas ka lang sa iyong silid-aralan at tinitignan mo ang tanawin na ito sa harap ko. Oo, maraming silid-aralan, ang halos pareho lang ang hitsura.
Mahal ko kung sino man ang gumawa ng graffiti na ito.
Naalala ko na ginawa ko ito at may premyo sa dulo kapag natapos hanggang huli.
Kung ikaw ay isang mabuting estudyante at ginawa mo lahat ng iyong takdang aralin, magkakatulad ang mga kwarto hanggang ikalimang palapag. Magkaparehong mga silid na may lamesa lang sa loob.
Maaring pahalagahan ko ang silid-aralan at palapag na ito. Marahil ang aking paboritong graffiti dito.
Maliit na asul na alien, meron pa tayong mga larawan sa likod dito, mukhang galing sa mga field trip sa paaralan. Tignan.
Doon ang basketball court, nag-dragon boating sila. Ginawa ko na yon dati sa China.
Kaya ito ang sahig kung saan ako pumasok, no? Hindi ko pa nakikita ang anumang klase ng chemistry. Pakiramdam ko malapit na ako, dapat ay ganun. Wala, halika na, sabi ni Josh. May parang chemistry lab. Medyo kinakabahan ako sa silid-aralang ito.
May kung anong ritual ng satanikong nakasulat sa sahig. Nandito si Nathan, 2023. Oh.
Tingnan mo ito.
May mga mag-aaral mula sa ibang bansa na pumupunta rin dito. Ang Hong Kong ay talagang iba't iba. Dati itong pinamumunuan ng Great Britain kaya maraming British ang nakatira at nagnenegosyo dito.
Medyo madilim.
Mukhang ito ang laboratorio ng chemistry. May mga kagamitan na naiwan at tingnan mo ito.
Mga bungo ng hayop. Nagtatanong ako kung para sa klase ba yon?
May mga namatay na hayop dito. Akala ko may narinig ako sa likod pero wala pala. Tara na.
Tignan natin ang mas malapitan. Di ako sigurado sa uri ng kalansay, pero kung alam mo, mag-iwan ng komento sa baba.
Hindi ako sigurado kung para saan ito ginamit.
Meron tayo ng ilan sa
Mga chemical na banga doon. Sa pinakamababang antas baka mas mabuti ang klase ng kimika na ito.
Ito ba ay biyolohiya?
Medyo sira ito.
Bagaman may ilang bagay dito na naiwan na medyo iba. Merong ilang floppy disks, mga telebisyon.
Mag-aaral sila ng biyolohiya dito. Interesante kung paano ipinopost ang mga bagay.
Sa Ingles.
Parang wala akong ideya na Ingles pala ang pangunahing wika sa Hong Kong. Napakakomportableng lungsod ito.
Eh, ang katunayan na walang naging problema sa pagsasalita ng Ingles sa Hong Kong ay nagpapadali para manatili at bisitahin ang bansang ito.
Nagpunta na ako sa China at medyo mahirap dahil hindi maraming tao ang nakakaalam ng Ingles maliban na lang kung ikaw ay nagstay sa Shanghai kung saan mas iba-iba. Pero sa Hong Kong, hindi namin nararanasan ang problemang iyon.
Ang klase ng biology na ito ay maaring ang pinakamahusay at oo nga.
Maaaring ganito ang itsura ng mga silid-aralan sa lugar na ito.
Nakakakilabot talaga na tuklasin ang silid na ito.
May ilang cute na hayop tayo rito.
Mga stuffed animals.
Tiyak kong magugustuhan ito ng mga babae na nanonood.
Sige, nakahanap lang ako ng album.
Ito ay kay isang sporting event kung saan may mga estudyante mula sa paaralan na nagkakarate at nagtutugtog ng musika. Maaaring may mga guro rin na nanalo ng mga parangal. Ito ay may kaugnayan sa ika-18 Hong Kong Catholic Diocesan Secondary Schools Joint Athletics Meet, isang paligsahan sa palakasan.
Nasa ikalimang palapag tayo.
Ang kanyang laboratorio sa chemistry ang maaaring pinakamaganda, mas maganda kaysa sa una nating nakita sa ibaba.
Ano ba yan? Mukhang hindi maganda yan. Maraming basag na salamin.
Ang una?
Ang kwarto ay may mas maraming kagamitan. Tingnan mo, sa tingin ko may mga chemical pa tayo sa mga garapon na yon, organikong basura.
Sa palagay ko, mas subusan nga mga klase sa chemistry, gym, manatin at sining ang aking mga paboritong puntahan. Iniisip ko lang ang mga estudyante dito.
Nag-i-enjoy sa chemistry at naghahalo ng mga chemikal.
Isa ito sa mga tanging klase na miss ko mula sa paaralan. Palagi may parang pribadong kwarto ng guro sa sulok na ito. Well, siguro mas very important person ito.
Damn, taya ko may mga bagay pa rin sa mga estante doon. Wala na ngayon.
Sa tingin ko, noong sikat pa itong lugar na ito mga 5 taon na ang nakakaraan, maraming bagay ang naiwan sa mga garapon.
Tulad ng mga tissue ng hayop at hayop na dinidisekta gaya ng palaka at baboy.
Lahat ito'y nawala na. Bukas ang bahaging ito ng hagdan para makarating sa bubungan.
Oh my gosh, ito ay isang sobrang chill na lugar.
Wow, pinakamagandang tanawin sa advanced na paaralang ito. Tignan mo ang background at may upuan tayo dito. Basta ba o lalaki magiging sobrang ganda nito, pwede kang mag-relax dito buong araw sa kabila nito. Mga kaibigan, sana nagustuhan ninyo ang video. Hanggang ngayon kung oo, siguraduhin ismash ang like button. Ipaalam sa akin sa mga komento kung ano ang pinakagusto mo dito. Hanggang ngayon, ito'y isang kahanga-hangang tanawin mula dito. Sobrang astig nito.
Hindi kapani-paniwalang tanawin ng Hong Kong. Walang ibang tao dito maliban sa atin at may kahanga-hangang tanawin ng syudad. Ito marahil ang pinakamagandang tanawin dito. Kami ay nasa tabi ng sign ng paaralan.
Grabe talagang mataas ang aming kinalalagyan.
Kakarating lang namin dito, ito ay medyo matindi sa tingin ko, kami ay nasa pinakamataas na punto ng gusaling ito, Diyos ko pare.
Pare, kailangan lang talagang maging maingat dito. Hindi pwedeng magtagal ng sobra.
Yan ang makukuha mo, isang rap video dito para sa ating music video. Oo, rap video. Ano ang ating kanta?
Ano ang ating kanta? Oh, ang ating kanta ay
Manatiling nakatutok para sa music video, mga kaibigan.
Mixtape SoundCloud, oh.
Ilalabas na ito agad.
Manatiling nakatutok, alam mo, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, lola, oo, kahit sino.
Oo, link ng SoundCloud.
Sa ilalim ng description.
Oo, mag-iwan ng komento sa ibaba kung ano ang dapat naming pangalan, oo.
Yung aming mga pangalan sa rap, oo, sige.
Ang kanta ay nandun na, oh, yun.
Tunog, oh.
Maganda talaga. Ito'y
magiging mabuti ito.
Nandito kami sa itaas para sa buong paglubog ng araw. Taya ko ang mga taong nakatira sa residensyang iyon ay sinusubukang tumingin sa amin na parang, ano ang, paano ito ginagawa ng dalawang ito?
Kahit sa likod, opo.
Sino man na naglakad dito o ano man.
Kahit yung kotse na nagmamaneho doon. Oh, masyadong maingay tayo. Bumaba na siguro tayo.
Oh, tara na. Sa lahat ng dako, wow, sana nagustuhan ninyo ang mga kuha na yon.
Salamat kay Richard sa mga kuha ng drone na siya ang nagpalipad. Tara na.
Hindi pa na nga pumunta dito si Josh.
Baguhan, pare.
Baguhan.
Nakatambay si Josh.
Ay, shit. Yun, ang burang kwaro is ang kirang aklat na Rashi kung saan tayo dumaan papasok. May nakitang bag ng kamera ng isang tao.
Sobrang liit nito. Sige.
Ito ay isang sulat na nag-aalok ng pagtatalaga, kaya parang ito yung makukuha ng isang guro. Makakuha ng trabaho ang buwanang sweldo, pati na rin ang iba pang mga tuntunin at kondisyon ng empleyo na may kaugnayan sa pagtatalagang ito na inilarawan sa karaniwang kontrata ng serbisyo na interesante.
Ito ba sa'y aplikasyon ng guro o?
Tapos ito ay isang aplikasyon ng guro palagay ko.
Doon. Ayan ka na, oo nga. Kaliwang paa, labas.
Hindi ko alam kung na-figure out ko, nagtataka ako kung ginawa niya ito sa parehong paraan na ginawa ko.
Tingnan natin kung ma-figure out ito ni Josh.
Tingnan mo ito, Josh.
Sige na, Josh. Oo.
Rich, kunin mo na ito. Mga kaibigan, ang pagtutulungan ang nagpapatupad ng pangarap.
Kaya Josh, ang ginawa ko ay nagpunta ako sa kabilang direksyon. Hindi, nakikita mo sa hindi, hindi, hindi. Pumunta ka sa labas nito.
Ako ang unang umakyat sa pader na yon.
Oo, ako ang unang umakyat doon. Mas madali rin ang aking paraan.
Makikita mo sa ang yapaak sa kabilang panig kung saan mo pwedeng ilagay ang iyong paa.
Oo, gusto ko yan.
Nakikita mo?
Mula dito naman ay isang munting hagdan kung saan maaari mo nang ilagay ang iyong paa sa kabilang panig.
Oo, nagtuturo lang ako sa kanila ng mga teknik sa Urbex.
Ito ang Urbex, isang 001 kasama si Steve Ronan.
Ayan na.
Magaling, Josh. Pumunta, oh.
Ay, kung nagustuhan niyo po ang video na ito na kayo, tatapusin ko na dito dala. Mag-iwan ng komento sa ibaba kung ano ang pinakagusto ninyo dito.
Para sa akin, ang vibe lang ng pagiging sa lungsod at paggala, ang pagtingin lang sa kahangahangang tanawin at pagkuha ng aming rap video.
Manatiling nakatutok para doon. Nakakatuwang mapanood ang kahangahangang paglubog ng araw.
Ito po ay kahanga-hanga at ang lugar na iyon ay talagang kahanga-hanga.
Talaga na nga ito.
Ito ay nagbabalik ng isang
maraming nostalgic vibes halos.
Halos parang ito ay pakiramdam na oo.
Mahirap makahanap ng lugar na tulad nito sa gitna ng lungsod, isang abandonadong paaralan na nakatanaw sa lahat ng bagay sa paligid. Kaya kung nagustuhan nyo ang seryeng ito, gawin.
Siguraduhin mag-subscribe.
Pinduti ang notification bell. Marami pang kahangahangang epikong lokasyon sa serye ng Hong Kong ang darating.
Kaya manatili.
Nakatutok tuwing Sabado ng 8 p.m. Eastern Time.
Kaya kapayapaan at salamat sa panonood. Sa panonood.
Lima.
Lima, dalawa pang ikot, dalawa pang ikot.
Isa pang ikot.
Nakuha ko sa aking ikatlong pagtatangka.
Mas malapit, hindi ako.
Ay, hindi. Oo, ginawa mo. Hindi.
Talagang lumapit ka? Hindi, hindi ako lumapit.
I-roll mo na sige, ibigay mo sa akin yung shit. Tayo'y tabla-tabla na ibigay mo sa akin yung shit.
Ano yun? Ano ang meron ka?
Nagre-record ka ba?
At may dala rin akong backpack. Alam mo ba na kailangan ko talaga ng mic para dito? Okay.
Ay maganda.
Mahina. Ako ay isang mahinang paghagis. Anong balita? Anong balita? Anong balita? Anong balita, mga kaibigan?
Anong balita? Suriin mo ako, suriin mo ako.
Sa paligid. Sige, sige.
Okay. Hanggang ngayon sa aking ulo, Rich. Isa pa, isa pa.
Oh, Rich.
Ito sa loob.